Hello, magandang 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 araw sa ating lahat. Ito po ang balita ngayong araw. Nagsalita po si Karla Estrada na hindi lang dapat si D J ang uh, sisihin sa hiwalayan nila ni Kathryn. Ang ganito po ang pagkasabi ni Karla Estrada sa kanyang uh, post. Hindi lang sa hiwalayan, hindi lang uh, iisa ang dapat sisihin, kundi ang bawat isa. Ang ibig sabihin, hindi lang si D J ang may kasalanan at may pagkukulang, kundi si Kathryn. At teka teka, ano ba talaga ang ibig niyong sabihin? Si Kat Catherine, oy, excuse me, si Kathleen, oy, sorry, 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 si Kathryn ay uh, may uh, pagkukulang. Sorry po dahil uh, medyo bulol. Uh, may pagkukulang din si Kathryn Bernardo sa, sa hiwalayan. Kitang-kita naman po mga kaibigan na si Daniel Padilla ang uh, talagang may kasalanan. Kasi pinatulan niya or sinakyan niya si Andrea Brillantes. Si Andrea Brillantes kasi mga kaibigan ay bata pa. Siyempre yung bata na humahanga sa isang uh, uh, tao na sa katauhan ni uh, Daniel Padilla, at ito naman ay sinunggaban ni Daniel Padilla dahil sa interview ni Vice Ganda, itong si uh, si Andrea Brillantes ay uh, may pagtingin kay uh, ano kay Daniel Padilla. At doon din sa interview ni Boy Abunda, uh, di umano ay pangarap din ni ni Andrea Brillantes na magkaroon siya ng Daniel. At ito namang inyong anak na si Daniel, na narinig niya, na napakinggan niya at sinalin niya ang kanyang sarili, aba, uh, gusto pala ako nito. So sinakyan niya ang pagkakataon. Kung ako, sabihin natin na uh, si Daniel ay isang tao lamang, pero hindi po kasama si Kathryn ang dapat sisihin ninyo, madam. Ang inyo pong anak ang may pinakamalaking uh, uh, bahagi ng kasalanan. Ang buti-buti ni Kathryn, ano, wala tayong narinig na nakipag uh, jug, nakipag Uh, ano, nakipag uh, sama-sama sa mga lalaki si, si Kathryn, di ba? Yan po ang katotohanan, Madam uh, Karla Estrada. Palusot na lang po ninyo yan para hindi kayo, uh, may, ma, para may masabi kayo. Kasi ang katotohanan po, napakagaling po ni Kathryn Bernardo. Wala po tayong narinig na mga iba-ibang uh, mga lalaki na nag, uh, nag uh, patsaring-tsaring kay uh, Kathryn. Pero yung anak po ninyo, si, si Daniel Padilla, yun po ang maligalig. Dahil uh, sinakyan po niya ang uh, gusto ni ni ano ni Andrea Brillantes, yung kanyang puppy love na nadarama. Eh, pinalaki lang niya ito at sinakyan pa niya. Ano, bata pa kasi ni Andrea, mga kaibigan. Kung ako ay hindi ko sasakyan ito, dahil nga lamang dahil sa sikat sila at gusto din siya ni Andrea. Ewan ko ba kung nasa eighteen na ba itong si Andrea? Kasi uh, napakabata pa talaga nito. Kaya kahit sana ay uh, isang napaka-controversial na batang ito ay wag naman sanang sakyan ng mga sino-sino dyan. Ang uh, katotohanan po ay hindi po kasalanan, wala pong kasalanan si Kat, si Kathryn. Nahihirapan ako minsan sa, sa, sa ano ni Kathryn eh, marami kasi Kathleen, Kathryn. Uh, ah, yan po ang katotohanan mga kaibigan na hindi dapat natin ibuntong ang sisi kay Kathryn Bernardo sapagkat ang tao ay nagtatrabaho lang. Kung talagang hindi mahal ni Kathryn Bernardo ang inyong anak na si Daniel Padilla, hindi yan magbibigay ng anak, hindi yan magpapaanak. Kailang mahal na mahal ni Kathryn Bernardo ang inyong anak na si Daniel Padilla, kaya ah, okay na yon. Pero nagkaroon ng ah, hiwalayan dahil po sa inyong anak. Kaya mga kaibigan, huwag po kayong uh, uh, maniwala na si Daniel ay uh, walang kasalanan. Uh, may kasalanan talaga siya dito sa hiwalayang ito. So wala po tayong magagawa kung yun ang desisyon ni Karla Estrada na sinasabi niya, paniniwala niya at opinion niya na dapat ay uh, hindi daw sisihin ang isa sa hiwalayan kundi ang both. E paano bang masisisi mo kay Kathryn Bernardo, madam?
Ah, wala akong nakikitang rason doon, ha? Kaya ah, please, sana po ay ah, magkaroon kayo ng ah, ah, pagbabalanse na kung tingnan po natin talaga ay si Daniel po talaga ang may kasalanan sa hiwalayang ito. So maraming maraming salamat po kaibigan Don Pepot. Thank you po.